I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Alam niyo, time check natin is mag-aalas 6 pa lang ang usapan. Ay, actually, ang ako nagsabi na 5:30 gising na para makapag-prepare. Pero antok na antok talaga ako ngayon. Parang feeling ko, kasi anong oras na kasi ako natulog kagabi, alas 12. Tapos ngayon nandito ako sa may terrace. Ang ganda pala ng view kapag ganito, no? I mean, ang ganda, ang ganda ng view kapag ganito may nakikita kang dagat, no? Sana may ganitong rest house din ako. Charot. Yung may bisita kaagad kami na bata sa kwarto namin. <laughs> Diyos gabas, ang aga ng pagkakabisita mo sa amin, ha. <laughs> Sarap po matulog pero hindi kailangan dahil kailangan marami pa kami magawa. Maliligo na ako.
Ito mga basa.
Sila ko hindi nakuha kagabi. Tapos yun ang ending, sabi niya, tayo na lang daw maglagay sa plastic. <laughs> Tingnan mo. Na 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 na. Guys, ayan na. Ready na ako. Kain na tayo ng ating free breakfast. Wait lang. Close ko muna ito. Ay, kailangan ko palang magdala ng wallet kasi meron akong additional na. Thank you, Akitot. Kailangan ko pala magdala ng wallet kasi yung tatlo is additional yung breakfast. Well, hindi sila kasama sa free. So, kailangan ko magdala. Baka dun bayaran. Yun yung pagkakaintindi ko kahapon, na doon na babayaran. Sunduin muna namin sila Raquel. Punta kami ngayon sa may restaurant na may breakfast.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what.
Come on guys. Let's eat our breakfast. Charot. <laughs> Parang ako lang ata naligo. <laughs> Nalolo ko na. Ah, naligo ko siya kahit ang aga.
Ah, yung dami ng tao. So, mas maganda na nag-7 tayo kasi wala pa medyo busy din ang oras nito, oh. So, at least may idea tayo kung ano.
Hanggang 10 a.m.
Oo, I mean, may idea tayo kung anong oras yung mas maraming tao. So, ngayon magsi-7, so busy din siya hanggang 8. Kapag 10 naman, delikado tayo dun. <laughs> Paubos na ata breakfast nila. Okay. Hello.
2
276 and then 224 202.
224 202.
Okay na?
Let's go.
Happy PCM. Ito mga ito nila. Yung pagkain nila. Ah, pancake. Ito, masarap to. Ah, ito gusto ko. Morning po. Hello. Kuha na kayo ng plato ninyo. Ito, Jing, oh, kuha na kayo ng plato niyo. Ah, ito pala, kuha na kayo. Mag-rice. Oh. At dito ang pa-breakfast nila. Wait lang. Tapos from this side, mga, ano ba to? Ah, para ata to sa mga pangsahog sa, like, sa mga lugaw. Tapos dito, may rack sila. May patinapay sila dyan.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay?
Tapos from here, salad naman.
Just let me be me and I'll stay out of your way.
Yung mga vegetarian.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
Tapos dito, syempre, ito ang titirahin natin.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows,
Ito, mga juice. Tapos dito, mga prutas. Tapos balik tayo dito. Okay, may basahin sila, oh. Oh, mga bulad, broccoli, potato, and the rice. Pero hindi tayo kakain ng rice.
Kami na magkuha.
Ano niyo? Okay na yan?
Ay, siya na gumawa.
Nasolo na pala siya.
Pwede naman kayo naman pala eh.
Paano tayo, be? Ikaw na lang.
Kayo tatlo, Louie.
Nasolo pala. Ay,
Yuck.
ako na nakita mo eh.
Ay, tayo, kalahati
Magpipictorial kami, kaya nandito kami sa may labas. <laughs> O, diba? Before kami mag-check out. Ito yung view kapag umaga. Kasi kagabi, diba, madilim siya. So, ito yung view niya pag sa umaga.
Oo, kasi yung outfit niya ba? Oo, outfit mo dito.
Papakita ko sa inyo yung ano, yung dagat. Diba? Meron pang ikakasal, oh. Naka-ready na. Kasi ang lawak dito talaga eh. Tingnan niyo, oh. Parang ang dami atang ikakasal dito kasi meron doon sa kabila. Anyway, ito yung dagat. Sayang, hindi lang pwedeng paliguan eh. Ayan, oh. Oh, ang dagat. Black sand lang ang meron sila dito. Okay. Pero malinaw siya. Malinaw siya, in fairness lang.
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Jane, magda-doorbell tayo sa mga room nila, tapos tatakbo tayo ng mabilis.
Iba't ibang
Ready?
Ramihan mo, be. Ramihan mo, ramihan.
204. Ay!
Nag-picture me,
Ay, nag-TikTok pala kayo. Hi! Malamig ba? Tingnan mo, medyo malamig dito, Jane. Sa atin na hindi malamig.
Jay, how are you?
Kami yung nag-doorbell kanina.
Kayo ba yun? Parang bata. Tapos wala bigla. Ako pa naman
May video, may video.
Ako pa naman nagbukas.
Takbo kami.
Takbo kami, mabilis si Jingjing. <laughs> Okay guys, shout out tayo kay
Jong Malinaw.
Sa mga taga-Cabantian. Hi po sa inyo, taga-Cabantian din po kami. Now guys, vacation mode is over now. So pauwi na kami. In 15 minutes, bababa na kami. So ngayon, overall, na pag-stay namin dito is okay naman siya. Pero ang naging problema lang talaga namin dito is yung AC namin. Kung makikita nyo yan, hindi siya ganun kalamig. Pero sa ibang room, malamig siya. Kami lang ata ang hindi malamig dito.
Basta rin.
Tapos, doon sa may ano, sa may breakfast naman kasi diba free yung breakfast namin. Okay ang breakfast namin. Ang sarap ng food. Tapos, yung mga staff doon, napaka-accommodating nila. I mean, talagang anytime naka-assist sila sa inyo. Naka-assist sila. Kaya, okay. The best ang mga staff ng Waterfront. And then, kung sa mga room naman, okay siya. Wala kang masasabi. Yun lang talaga yung naging problema namin is yung AC lang talaga. Pero the rest is okay. Mas maganda tong i-refer or gusto nyo mag-stay dito. Kung gusto nyo ng paggising nyo sa umaga is yung may malalakaran kayo, ito yung best na hotel para sa inyo. Kasi nakaka-relax siya. Kasi kung makikita naman nyo yung view, diba? Pinakita ko kanina on previous vlog ko, diba? May malalakaran talaga kayo dyan. Tapos makakapag-pictorial gallery kayo dyan. Actually, ata ito lahat, halos lahat ng nagpapareserve dito is yung may mga, merong activity or ano ba, ang tawag ng party?
Mga event.
Mga event, ayun, merong mga event. Anyway, yun lang guys. See you again on my next vlog and please do subscribe po sa aking channel kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Yun lang. Thank you and bye-bye. Bye!
Bye.
Bye! Bye!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what.